Nandito kami sa school, manunundo kami kay Asher. Kasi sidatingan na rin ng mga parents. Kasi 3 o'clock, ay kasi Friday ngayon, so hanggang 3 o'clock lang. Eh, 3 o'clock na. Okay na. Ayun, nagbukas na sila ng gate. Pwede nang <laughs> pumasok. Tara, pasok tayo, guys. Puntahan natin si Asher sa kanyang classroom. 3 o'clock, eksakto. Look, they open already, ah. Hi guys, good morning. Ayan. Nagluluto ako ng puto, maagang puto. Imbis na bibili sana ng tinapay sa tindahan, sabi ko hindi, magluluto na lang ako ng puto. Dapat ito waffle, wala kaming electricity. Kung kailan na isalang ko na yung uniform, tiffin bag ni Asher, belt, necktie, saka walang electricity. Kailangan niya yun bukas. So, eto na. Luluto ako dyan. Medyo isang cup lang. Marami na yung isang cup eh. Yung isang cup siguro mga 15 pieces na ganyan kalalaki. So, marami-rami na din yun. Tapos, yung dalawa o di kaya tatlo binibigay ko dun sa kabila kay Saisha para lang sa bata. Tapos, yung the rest kinakain namin para kay Tonton, para kay Asher, para sa akin. Kasi ako nga, kailangan ko din ng tinapay sa umaga. Pilipino talaga tayo. Tayo, hindi tayo nakakapagkape na walang partner na tinapay. So, kailangan talaga ng tinapay sa umaga kung di sliced bread, eto. Minsan yung waffle na Asher, dinadamihan ko minsan ang pagluto ng waffle niya, ng puto niya, pang-school kasi nga yun na rin yung pinapang sabay natin sa kape, pinapangsabay namin sa kape minsan. Ako, mga bata. Tapos pagdating ng alas 9 yan, saka sila kakain ng kanin. Wala pa yan. Ano pa lang to, mga 5 minutes pa lang yan. So may 10 minutes pa tayo bago natin kunin at isa lang yung mga susunod na puto. Hi guys! So ayun, panibagong luto ulam serye na naman tayo. So ang lulutuin ko ngayon ay ginisang sitaw na may konting ampalaya. Ayan, so ginisa ko lang to siya sa sibuyas. At ngayon ay maglalagay tayo ng ating mga seasoning. So yung seasonings na lalagay natin ay salt. Tapos maglalagay din tayo ng pepper.
Tapos, maglalagay din tayo ng oyster sauce at saka maglalagay tayo ng soya sauce, yung dark soya sauce. Ayan. So, igigisa lang natin siya. So, halo-halo lang tayo ng konti para maihalo natin yung nilagay natin na asin at saka pepper. Bali, dahil nga nagluluto din pala ako ng dal, ayan yung nasa pressure cooker at na niluluto ko na. So, ang pagkakaluto ng ating sitaw ay dry. So, yan. And, lalagyan na natin ng oyster sauce at saka soya sauce. So, ganun lang pagkakaluto niya. Etong dal, naisalang ko na yan at nakadalawang whistle na. So, kahit 8 to 10 whistles para lutong-luto yung ating munggo. At lagyan natin ng dark soya sauce. Ayan. At maglagay tayo ng konting tubig. So, yan lang, pakulo-pakulo hanggang sa maluto yung ating sitaw at yung ampalaya. May ampalaya pala na yung ligaw ng ampalaya, yung maliliit na bunga. Bali, marami kasing bunga yung ampalaya nila ama habang nakatayo kami dun kanina ni Tonton, naglalakad dyan sa labas. Nakita ko maraming bunga at sayang kung hindi ma-harvest kasi hindi nila kinukuha hanggang sa magkukulay dilaw na naman yun. So, ang ginawa ko, hinarvest namin at yun ang ipapanghalo ko <laughs> dito sa ating ginisang sitaw nga. So, ayan, pakulo-pakulo lang ng konti para maluto natin yung ating sitaw. So, half cook lang yung pagkakaluto natin para mas masarap. Yung may tunog, may crunchy or crispy ng konti yung sitaw at saka yung ampalaya. So, ayan. Tinakpan ko at nung kumulo na ng mga ilang beses siguro, ayan, luto na siya at saka may konting-konting sabaw. At tinikman ko nga, masarap na. So, ganyan lang din kasimple ang ating ulam serye for today's video, guys. Hindi siya yung talagang mabonggang ulam. Simpleng-simpleng ulam lang talaga. So, okay na yan at luto na nga siya. So, next na lulutuin natin, guys, yung dal. So, ganito lang kasimple yung ginagawa ko sa munggo. Bali, luto na yung munggo natin. Ayan, oh. Dinagdagan ko ng tubig kasi naanuhan siya, medyo malapot. So, nagdagdag ako ng konting tubig. Ngayon, pakukuluan natin to pakukuluan natin yan. So, habang pinapakuluan natin, iinit din natin yung ating mantika.
Kung nakita nyo, madami yung mantika kasi malinamnam siya kapag mas marami yung mantika na ilalagay doon. Magluluto tayo ng bawang. So, i-golden brown natin yung bawang dito sa mainit na mantika. Tapos, itra-transfer natin doon. Ganon yung pagluto ng dal dito. Minsan, kagaya nga ng sabi ko sa inyo sa last video ko, ang luto ng mga iba, naglalagay sila ng jeera, o di kaya, jeera is cumin seeds. Yon. Sa amin, kung hindi bawang, sibuyas ang nilalagay. So, nakikita nyo guys, mainit na yung ating mantika. So, ilalagay natin yung ating bawang. Ay, natapon. Yan. So, lutuin natin siya hanggang mag-golden brown. Saka natin ililipat sa ating pressure cooker. Mas masarap to. Para sa akin, mas masarap kapag bawang or sibuyas. Minsan, naglalagay kami ng kamatis, pero minsan ayaw ni Asher. Eh, kaya kami madalas magluto ng dal ay dahil nga sa mga bata. Ilang araw kami hindi nagluto ng dal. Siguro, ano na, 3 o 4 na araw. Kasi nagluluto ako ng may sabaw-sabaw na hindi dal. Yan, kumukulo na to. At karga-karga ko nga si Tonton. Dahil hindi ko maiwan guys si Tonton sa loob. Kasi pag iniwan ko siya, umaakyat siya sa may lamesa, umaakyat siya sa may bintana, at saka sa mga laruan, natatakot ako. So, eto na. Kumulo na yon. At golden brown na to. Patayin natin yung apoy. At saka transfer natin dito. Yan, ganito. Yan. Dapat natakpan yan. Para yung amoy niya, yung amoy bawang dapat nandun sa ilalim. Dapat tatakpan agad-agad ba? Kaso hindi ko magawa-gawa nga nang nasa akin si Tonton eh. So, ayan na siya. Pakukuluan lang natin ng isang minuto para kunin natin. Yun. Yun ang mabango kasi yung may tunog na ganyan.
Yan, pakuluan lang natin ng isang minuto lang. Tapos, okay na yung ating monggo. So, ganun lang kasimple, guys. So, ayun guys, yun lang yung ating video for today. I-end na namin ang aming video ni Tonton. Kasi nga maliligo na kami. Kasi ang init sa kusina namin at kami parehong pawis na pawis. Oy, bye-bye na. So, yun lang yung ating video for today, guys. Thank you, thank you again for watching.
So
I'll see you in our next vlog.
So little.
Bye-bye na.
So little vlog.
Bye-bye na. Bye, everyone, and God bless us all.
Like and subscribe and comment.
Flying kiss.
Bye.
Oh, where's the flying kiss na? Flying kiss na. Flying kiss. Mwah. Ay. Mwah. Kiss from Kalbo Tonton. <laughs> Kiss from Kalbo Tonton. Mwah. Mwah. Bye, everyone. Oh, say bye-bye na. Bye, guys. See you again next time.